Ayan, ganito kaganda ang aming panahon. Summer na summer kami. May dumaan. Ito na yung mga dahon sa aming harapan. Ayan na siya. Grabe na ang dahon. 'Di ba nakalbo yan? Kalbo yan lahat. Walang kadahon-dahon yan dahil nga winter. Oh, ito na siya. Sobra na namang daming dahon. Ayan, oh, labong-labo na naman ang dahon. Ayan siya. Pag winter, makakalbo na naman yan. Ayan na, ayan. Pati yan dyan, oh, nagkadahon na, oh. Ayan, oh. Maliwanag to dito kapag winter dahil wala yang mga yan. Wala yan, mga dahon na yan pag winter. Pero summer, babalik yan sa pagkaganyan. Summer kami ngayon na eh. Ay, hindi, hindi pa April, ay May 1 pa lang naman eh. Froling, spring pa lang pero yung weather kasi pang summer eh. <coughs> So, ayan yung aming paligid. Super duper duper ganda ng kalibutan. At ako lang mag-isa sa wala, ako lang mag-isa dito. Video pala to. Akala ko live. Kaya magpakita tayo sa ano. Haggard lang si ako pero ayan na ang inyong vlogger na walang dangal. Ito yung aming panahon at aming paligid. Ako lang mag-isa dahil yung hubby ko at yung kapatid niya, sister-in-law ko, nandoon sila sa May 1 Fest. Kasi dito mayroon ditong tuwing May 1 dito, mayroon ditong tinatawag nilang fest. Yung lahat ng mga kapitbahay, magsama-sama yan sila magparty. Tapos magdala yan ng mga pagkain, lahat-lahat na parang mag-get together lahat ng mga kapitbahay sa area. So, hindi ako pumunta dahil ako ay nag cutting grass sa aming likod. At ngayon, tapos na ako mag-ready ng babarbecuehin kasi magpunta yung mga bayaw ko pang iba dito mamaya mag-dinner. Dito kami sa garden mag-dinner. At kami ay mag-grillin, mag-barbecue. So, at habang wala pa sila, ito ang aking gawa, nagla-live. Ay, hindi pala to live video. So, sarap dito sana kung may ano, may maraming tao kasama, kainuman, disco, lahat na dito sa aming lugar. Pero wala, ako lang mag-isa. So, magdaldal ako.
Ah, sarap matulog. Oh, ayan yung aming, ayan si Madam Auring, oh. Siding dading dadadang, panay lang ang live live ko. Oh. Wala ano gagawin ko. Tapos na akong mag cutting grass. Ito yung kinating grass ko kanina, oh. Pakita ko nga be. Ito yung kinating grass ko kanina. Nasa likod. Grabe ang init, oy. Summer na summer yung aming weather, pero next week kay malamig daw kami. Babalik na naman kami sa lamig atay. Ayan, dyan ako nag-cutting grass, oh. Diyan ako nag-cutting grass. Tanggalan na natin ng ilaw. Ayan. Ayan, oh. Ganyan kasi yan kanina, oh. Haba-haba. Oh, ngayon, oh, pugdol na, oh. Yan yung kinating grass ko, oh. Kasi nandyan yung sibuyas ko. Kaya ang bra ni Irene, charo starring kaayo. Ito yung aking glass house nga waay laman kay nangamatay agahong mga binhi nga gitanom, kalata. Ang inita ra ba ni dinhi? Ahong buksan ni kay maluto sila sa kainit. Na nangalunsa na ning ahong salad, oh. Ni naluto na ang sunflower sa kainit. Agoy, ni Ginoo kong inita, Santa Maria. Na oh, naluto oh. Sus Ginoo, wa man goy tubig gud oy. Ahong igawas ni bi kay maluto man gud nig dili ma sa katugnaw o katugnaw kabugnaw. Maluto unya ni sunflower guy nakiyos. Kawawa naman. Ay! Tangan sa nahog tubig kay murag hingkiyos. Asa naman pud tong kuan oy. Kaluoy sa akong sunflower. Ako ra ba ning itatanom? Eh. Nao, naluto gud taon siya. Uy, luya. Butang ag tubig basin maulian. Napirti nga ugahaw niya ara pa yung inita aw luto jud dating ani. Ah, mobalik ra na ang dahon niya, oh. Ang uban kaya ako man kung gitanom dire. Na oh, gitanom ang ubang sunflower, oh. Mamulak na dihag daghang sunflower. Wa po'y lami og daghan og mga tanom kay ang dami ding anuhan alagaan. Ang daming alagaan. Anuhan mo, sus pastilan. Diligan.
Kay mainit. Oh, kaganda sa panahon. Nako, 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 nako. Alive na alive talaga ang spirit ni Irene pag ganito kaganda yung panahon, oh. Sarap matulog dito sa labas. Sobrang lamig. Maano dito na area, fresh kasi tignan nyo naman ang puno, oh. Oh, sino bang hindi fresh yan? Preskong presko yung aming lugar, yung aming area. At wala kaming kapitbahay. Kami ay isolated. Chot, chot. Ganda nga dito yung walang kapitbahay eh, dito sa abroad, normally dito sa Germany. Alam niyo, maganda dito yung walang kapitbahay kapag summer. Alam niyo bakit? Kahit magtugtog ka pa ng grabe ka ingay, grabe ka lakas-lakas, walang magalit. Mag ano ka, magkanta-kanta ka, walang magalit. Magluto ka ng tuyo, bulad, walang magalit. Kasi walang ang makaamoy, walang makarinig, kasi walang solo ka, solo, walang kapitbahay. Yun yung maganda sa ano, solong bahay sa abroad. Ang pangit lang sa ganito, pag winter, kaya ang sobrang lonely. At higit sa lahat, walang marites. At walang nangingialam. At walang kontrabida. Yon. Dito ay peaceful ang life. Peaceful na peaceful talaga. Walang inggitan kasi walang pakialaman. Yon ang kagandahan dito. Ano ba, kahoy-kahoy, wag nyo nang hulugan tong upuan namin. Panay na yung walis-walis ko. Oh, may walis imported from Philippines. Tuwing uwi ko ng Pinas, mayroon ako laging dalang walis tingting. Ah, see? Kasi nangalaglag yung mga ano dyan dito eh. Oo. Ayun pa oh. Ah. Laging, laging may walis. Paggabi, tinatanggal ko tong mga ano na, mga upuan na to, tinatanggal ko to kasi kagatin ng kutkutin ng mga samukan, mahal-mahal pa naman ito. Kaya iniingatan ko. Ah, Lord. Ang ganda ng panahon, tagay na lang ditong kulang. Oh, punta na kayo dito. Tatagay tayo.
Ito, oh. Cellphone ko pa to sa Pinas. Ayan yung cover ano ko si Jane, pero kalahati lang. <laughs> Ay! Ba't ko nga ba pinakita yung password ko? Baliw! <laughs> Hindi rin naman nag-match. Ala, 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 ba't kaya hindi nag-match? Pating. Wala na, na-block na. <coughs> Uy, ayan yung weather ng Philippines ngayon, oh, 33. Ayan yung Philippine ngayon. Ayan yung anak kong hahay. Like mama, like me. Tubag-tubagon. Spoiled. Yan yung aming lugar. O, di ba? Sobrang presko ng ganito. Maghalay ka. Naman yung aking mga tanim, garden. Garden, yeah, garden. Pag magbulak na yung mga rosas ko dyan, aw, malamig na sa mata ni Irene.